Samantala, nakakumpiska ang mga otoridad ng smuggled na bawang na nagkakahalaga ng halos 30 milyong piso sa Batangas City Container Terminal. Ito ang balita ni Reymar Origenes.
Pasado alas 10 ng umaga kanina, ipirinisinta sa media ni Bureau of Customs District Collector Retired Colonel Ernesto Benitez Jr. ng Batangas City Container Terminal ang apat na 40-foot container vans na naglalaman ng mahigit 100,000 kilo ng smuggled na bawang. Tinatayang nagkakahalaga ang nakumpiskang bawang ng 28 hanggang 30 milyong piso.
Ang declaration po kasi nila is chocolate raw materials. Nung binuksan po natin is garlic.
Tiniyak naman ng pamahalaan ng panlalawigan ng Batangas na hindi nito pahihintulutan na magamit sa smuggling ang kanilang pantalan.
Hindi po natin hayaang at hindi po natin kukonsintihin ang mga illegal na gawain at magamit ang Batangas para sa pagpasok at paglabas ng mga illegal na produkto sa bansa.
Ikinatuwa naman ng ilang garlic farmers na nagmula pa sa Nueva Ecija ang pagkakasabat ng mga otoridad sa mga imported na bawang dahil ito umano ang nagpapahina ng kanilang hanap buhay.
Rin paghuhuli sa ng lahat ng port dito sa Pilipinas, eh sisigla ang magsasaka ng Pilipinas. Hindi mamamatay yung ating mga local farmers, gaya nga namin, hindi mapakarami talagang nabubuhay sa agricultural product. Eh, tapos nga magiging kalaban pang number one yung smuggling. Eh ala, hanggang sa nabubulok na lang <laughs> yung ani, hindi mabili.
Samantala, ipinanunukala naman na ipamigay sa mahihirap nating mga kababayan ang mga nakumpiskang bawang. Mula rito sa Batangas, Reymar Origenes, UNTV News, Worldwide.